Bituin sa Biblia. Marami ang mga nanghuhula ngayon na ang mga stars raw na nababasa sa Biblia ay literal na mga bituin raw na malalaglag mula sa kalangitan. May mga nanghuhula rin na ito raw ay mga missiles na gagamitin ng mga bansa para sa digmaang magaganap sa ating hinaharap. At siyempre, kasangkot ang Israel. Nakakatawa ngunit totoo na may mga Kristiyanong simbahan na pumupulot ng mga talata mula sa Biblia na nagbabanggit ng mga stars lalo na't mula sa aklat ng Revelation at sasabihin ito raw ay mga missiles na gagamitin sa paparating na digmaan. Kahit pa ang mga ito ay wala at napakalayo sa kontekstong inilalahad ng sulat. Katulad ng sa nakasulat sa Revelation six verse twelve to thirteen.
I looked when he opened the sixth seal, and behold, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became like blood. And the stars of heaven fell to the earth, as a fig tree drops its late figs when it is shaken by a mighty wind.
Binigyan nila ngayon ng literal na pangunawa at pagkatapos ay ginawa ng hula at sinabing ang mga bituing malalaglag mula sa kalangitan ay mga missiles sapagkat sa atin at sa ating panahon mga babagsak. Kaya sabi pa nila, malinaw na ang mga ito ay missiles, hindi pa nga lang naunawaan ng mga tao noon sapagkat wala pa nga raw ito at hindi pa naiimbento noon. Nakita raw sa pamamagitan ng vision ng mga apostol na ang mga stars ay missiles na gagamitin sa digmaan. Ano ba yan? Paanong sinasabi nilang malinaw? E samantalang sila nga ang nag-iimbento lang ng mga hulang ito. Silang akala mo ay kung sinong mga propeta pa rin ng Diyos ngayon. Lalo na't kung Jewish Christian ang nanghuhula. E eto naman tayo, komo Hudyo nga ang nagsabi, e bilib na bilib tayo. Marami ang mga nanghula ng ganito noon pa man. Matapos na mabigo, ay magsisipanghula uli at magsasabi ng iba namang petsa. Napakaraming hula nila. Sa katunayan ay galing ang hula sa sinalita noon ng Panginoong Hesus na naisulat sa aklat ng Mateo.
Matthew twenty-four verse twenty-nine. Immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened, and the moon will not give its light. The stars will fall from heaven, and the powers of the heavens will be shaken.
Gayon rin ang nasa Mark thirteen verse twenty-four to twenty-five.
But in those days, after that tribulation, the sun will be darkened, and the moon will not give its light. The stars of heaven will fall, and the powers in the heavens will be shaken.
Dahil sa kanilang pag-angkin sa mga sulat, ay naiwala nila ang kanila na ring dapat ay matinong pangunawa, na kung sila ay magtitiwala sa mga sinalita noon ng Panginoon at hahayaan nilang ang mga sulat rin ang magpaliwanag, eh hindi sana sila nanghula pa ng dapat ay para rin sa kanilang kaliwanagan. Kung sa mga pagbabanggit ng mga Old Testament language ng Biblia, sila sana ay napailalim at hindi nangibabaw pa, eh maliwanag sanang naunawaan nila. Hindi ba't kung ating babalikan at papanoorin ang mga lumang pelikula noon sa kanilang mga dialogo, eh hindi ba't napakalalim ng kanilang mga pananalitang ginagamit? Halimbawa ang kasabihang, "Susungkitin ko ang buwan at ang mga bituin at aking ibibigay sa iyo." Sa kanilang mga nakikinig noon, eh madali itong maunawaan na ito ay pananalitang nagpapahiwatig ng sa nagbabanggit sa kanya ay walang imposible. Mahirap man ay gagawin niya at ibibigay ang lahat para sa pinangakuan. Mga salitaing hindi mauunawaan ng mga bagong henerasyon ngayon. Gayon rin ang ganito sa mga pananalitang gamit sa Biblia. Mga Old Testament language na sa kanilang kultura at panahon ay madaling maunawaan. Gaya ng sa kwento na nakasulat sa aklat ng Genesis. Naalala ba natin ang kwento ni Joseph nang sabihin niya sa kanyang mga kapatid ang kanyang panaginip? Gumamit siya ng mga matalinhagang salita na sa kanila noon ay madaling maunawaan. Sapagkat ang pananalitang sinalita nila noon ay Old Testament language. Narito ang sulat sa Genesis thirty-seven verse nine to ten.
Then he had another dream, and he told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and moon and eleven stars were bowing down to me." When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you?"
Madaling naunawaan nila ito, ngunit kung sa ating panahon ngayon ay babasahin ito ng walang paliwanag, eh hindi lubos na mauunawaan. Narito ang katunayan na ang pagbabanggit ng mga bituin o stars ay kumakatawan sa mga anak ng Israel. Silang labing dalawang mga anak kasama si Joseph ay galing sa kanilang ama na si Jacob, na siya ring pangalang Israel.
Kaya malinaw na kapag bumabanggit ang Biblia ng mga stars o bituin, ang mga ito ay ang tao ng Israel. Patunay na ang binanggit ni Jesus na pagbagsak ng mga bituin ay ang siyang paghuhukom niya sa Israel. Dahil sa mga sinalitang Old Testament language noon, naging malinaw ito at walang kalituhan sa kanila. Alam nila na ang binanggit na babala ng Panginoong Hesus ay ang kanyang pagbabalik na siyang kapangyarihan niya para sa paghuhukom sa mga Israelita, lalo na sa mga Pariseo. Silang mga eskriba at mga Pariseo na lumapastangan sa Diyos noong panguna, ay sinabi ni Jesus ang ganito sa kanila.
Matthew twenty-three verse twenty-nine to thirty-six. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, because you build the tombs of the prophets and adorn the monuments of the righteous, and say, If we had lived in the days of our fathers, we would not have been partakers with them in the blood of the prophets. Therefore you are witnesses against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up, then, the measure of your father's guilt. Serpents, brood of vipers, how can you escape the condemnation of hell? Therefore indeed I send you prophets, wise men, and scribes. Some of them you will kill and crucify, and some of them you will scourge in your synagogues and persecute from city to city, that on you may come all the righteous blood shed on the earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Assuredly, I say to you, all these things will come upon this generation.
Sila ngang Israel na dapat ay anak ng Diyos, kaya sinabi sa Mark thirteen verse twenty-five na the stars of heaven will fall. Ang siyang pumatay pa sa kanyang mga lingkod at propeta. Kaya sa kanila ay ang matatanggap noon na paghihiganti.
Luke twenty-one verse twenty-two. For these are the days of vengeance, that all things which are written may be fulfilled.
Ito ang Great Tribulation kasama ang pagkasira ng kanilang bahay, ang templo. Kaya sinabi ito ni Jesus sa kanila,
Matthew twenty-three verse thirty-eight. See, your house is left to you desolate.
sapagkat nilapastangan nga nila ang presensya ng Diyos sa kanilang templo noon. Sila ang Israel, ang mga talang galing sa kalangitan. Sila rin ang mga anak ng Diyos ay nalaglag mula sa kanyang presensya. At ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus mula sa kalangitan ay bumaba sa kanila para sa paghukom.
Mark thirteen verse twenty-five, the stars of heaven will fall, and the powers in the heavens will be shaken.
Ito rin ang sinalita ni Jesus noon sa kanila, sa mga Pariseyong kausap niya, kaya galit na galit sila kay Jesus noon.
The high priest asked him, saying to him, Are you the Christ, the Son of the Blessed?
Jesus said, I am, and you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power and coming with the clouds of heaven.
Ang coming with the clouds of heaven ay pananalita niya ng Old Testament language nga ng para sa kapangyarihan ng kanyang paghuhukom. Hindi ito literal at pisikal na pagbaba mula sa kalangitan na nakasakay sa ulap. Sa katunayan ay galing nga ito sa aklat ng Isaiah, kaya alam nila ang tinukoy ni Jesus na paghuhukom na darating noon rin sa kanila.
Isaiah nineteen verse one. Behold, the Lord is riding on a swift cloud and is about to come to Egypt. The idols of Egypt will tremble at his presence, and the heart of the Egyptians will melt within them.
Hindi ba't naganap nga noon ang mga hulang ito, ngunit hindi sa literal na paraan na nakasakay ang Diyos sa ulap nang sila ay paratingan ng kaparusahan. Sa katunayan ay ganito rin ang sinabi sa sulat ng Ezekiel thirty verse three.
For the day is near, even the day of the Lord is near. It will be a day of clouds, a time of doom for the nations.
Ito ang pangkabuuang kahulugan ng hula sa Revelation six verse twelve to thirteen. Hindi hula ng para sa mga missiles na malalaglag sa mga bansa at hindi rin mga pisikal na bituing malalaglag mula sa kalangitan. Napakalinaw ng Biblia sa kanyang mga kwento, kaya huwag nating babaguhin at bibigyan ng ibang pakahulugan, sapagkat magdudulot lang ito ng kalituhan sa atin. Lagi nating alalahanin na hindi naman kasi tayo sa ating panahon ngayon o kahit pa sa ibang panahon ang totohanang tinukoy at pinagbilinan ng mga dapat na magaganap noon. Noon, sapagkat sila, higit lalo na ang Panginoong Hesus ang nagbanggit na ang lahat ng mga iyon ay magaganap sa kanilang henerasyon. Hinding-hindi sa atin. Sakaling nakakaranas man tayo ngayon ng mga kapighatiang nagaganap sa buong mundo, na madalas nga ay mas malala pa sa naganap noong Great Tribulation ng A D seventy, eh hindi nangangahulugan na hindi pa naganap noon ang mga ipinangakong dapat maganap sa kanilang panahon. Tapos na ang paghuhukom sa Israel. Magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat naganap ng lahat noon. Dahil rito ay nabubuhay na tayo at nakikinabang sa New Covenant ng Panginoong Hesus. Nasa atin na ang kalayaang sumunod sa kanyang utos para sa paggawa sa pag-ibig sa kapwa. Nasa atin na rin ang kalayaang pumili sa kung ibig nating buhay o kamatayan. Hindi na humuhusga pa ang Diyos sa atin, sapagkat tayo na sa ating sarili ang magdadala ng sa atin ay kahahantungan, sa buhay na ito at kahit sa pagtatapos. Sa lahat mang nararanasan ng mundo ngayon ng mga kapighatian, digmaan, kahirapan, sakit at kagutuman, o kahit kawalan ng hustisya ng mga gobyerno, eh katotohanang tao na ang nagdadala ng mga ito sa ating buhay.
Hindi na ang Diyos na mapagpatawad at mapagmahal. Tayo na, kapatid. Huwag na nga nating itinatanong pa kung bakit hinahayaan ng Diyos ang mga kapighatiang dumarating sa ating buhay. Hindi na nga siya. Tayo na ang sa atin ay nagdudulot ng lahat ng ito. Kaya kapatid, piliin nating mabuhay ayon sa inihanda ng Diyos na ating tungkulin para sa lahat, ang ating paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang Israel, ang stars sa Bible.